Ano, Rosalie yun. Yung ka, ano, kapatid.
Oo. Magbabaon yan siya.
Ay, hala, may bitbit ka pati.
Friend!
Sayang naman to kung iwanan ko.
Ah, baon
Eh, ba-
Bukas na kasi.
na. Hayaan mo na. Friend, thank you ah.
Sige, friend.
Bye!
Bye!
Thank you sa tayo bukas.
Bye!
Buka bukas?
Bye!
Oo. Oh, wala akong pasok.
Sige, doon tayo doon. Kita, ma-fishing man.
Oh, bukas? Bukas? Oo.
Sama
Welcome back to our channel mga kabayan. Ngayon mga kabayan, ano, uh, meron tayong mga bisita na ano na mga mga Pinay mga kabayan eh. Mga ano to eh, nurse sa atin sa Pilipinas eh. Tapos ngayon, nagtrabaho na rin sila mga kabayan, kaya pumasyal sila sa bahay natin, sa bahay mga kabayan eh. Tapos nag-ano kami, nag uh, nag-barbecue or nag-ihaw, nag-ihaw kami mga kabayan eh. Yan mga kabayan, dito sila mga kabayan.
Sino sasama sa amin?
Sige, pag nandun na kayo, susunod kami.
Sige.
Ayan mga kabayan, yung ating ano, yung ating mga bisita na yung ano, yung nag-iihaw uh, mga kabayan eh. Yan mga kabayan yung ano, yung ating mak mackerel at saka ano, uh, mackerel at saka matambaka. Yan mga kabayan, nag-hi ng ating ano, yung nag-hi ng ating mga bisita mga kabayan. Tapos yun, may kanya-kanya na silang ano mga kabayan, may may kanya-kanya silang ano, pwesto. Kasi mga kabayan nga ngayon dito is ano, summer, kaya nakapag-barbecue tayo. Ayun, kaso nga lang may kanya-kanya silang pwesto yun. Yan mga kabayan, ang iba busy sa ano, busy sa pag-iihaw, busy sa pagpaypay. Tapos yan, makir, uh, matambak yung ating iihawin pa yan mga kabayan eh. Yung ating napag-pishingan uh, yan mga kabayan, yung ating uh, iniihaw mga kabayan dito eh. Tapos yan mga kabayan, habang nag-ano nga sila, habang nag-iihaw uh, sila doon ay nag-ready na tayo mga kabayan. Tapos yan mga kabayan, ano, mayroon silang dalang ano yan mga kabayan, pagkain eh. Yan mga kabayan, ano yan, tapos na sila magkainan mga kabayan eh. Kasi uh, pagkatapos mga, mga kabayan mag ano, kainan, hindi yan kumpleto ang mga Pilipino pag walang inuman eh. Ayan ang mga kabayan eh, ano na lang eh. Tinik na lang yata ang natira sa ating inihaw mga kabayan eh. Kasi nga eh, dito is masarap ang isda mga kabayan eh. Yan mga kabayan, dala ng ano yan, bisita natin Valenciana at saka ano, uh, uh, suman, suman yan. Yung tawagin sa amin mga kabayan eh. Or malagkit na masarap yan mga kabayan, ang masarap mag uh, luto ng malagkit.
Yan, nag-hi na ang ating ano, ang ating mga kasama, yung ibang mga kabayan nahihiya mga kabayan mag ano, mag ano sa ating camera eh. Yun na nga, yun mga kabayan, yung uh, mabuti na lang iba hindi mahiyain mga kabayan. Yan mga kabayan, na busog na rin mga kabayan eh, kasi nagkainan na, tapos yun, nag-inuman na rin mga kabayan eh. Ang ating uh, sawsawan mga kabayan dyan is ano, uh, tuyo, kalamansi. Yun mga kabayan, ano na eh, nag-uwian ang ating bisita kasi ano na eh, uh, paggabi na. Yun na mga kabayan, ano na sila, uh, magbibiyahe pa yan sila mga kabayan ng ano, ng thirty minutes. Kasi ano dito mga kabayan eh, uh, thirty minutes pa yan. Kanilang biyahe mga kabayan, patrolyan sila mga kabayan eh. Yan. Kaya ngayon magiging ano naman tayo mga kabayan, magiging malungkot dahil uh, wala na tayong bisita mga kabayan eh. Yan mga kabayan, ano yan, ang oras na yan, yan is ano na yan, uh, mga nine o'clock na yan mga kabayan ng gabi. Pero dito mga kabayan is ano pa rin, uh, maliwanag pa rin kahit ano, kahit uh, madilim na. Eh, yun mga kabayan, sinumpa natin <laughs> yung ating, yung ating uh, bisita. Kasi nahihiya yun mga kabayan, kaya isinum natin para hindi na mahiya. Iyon mga kabayan, uh, salamat mga kabayan sa inyong ano, sa inyong pagbisita sa ating bahay mga kabayan.